Alright, good morning, good morning mga totoo mga inday. Yan, kaway kaway. Yan, mapagpala araw sa ating lahat mga totoo mga inday. Andito tayo ngayon sa farm, sa Polonuling pa rin tayo. Yan, makikita nyo ngayon, last day na ng aming pagpo-pollinate ng pakwan, no? So malalaki na sila, pakita ko sa inyo ha. Surprise kayo, maganda, malaki. Oh, tingnan nyo. Malalaki na. Oh. Uy, malaki na yung pakwan natin, oh. Ito na. Malaki na. So yan. Ganyan ang kalawak, oh. So malapit na tong ano, ang ano natin ngayon challenge dahil uh, maulan dito sa Polonuling, sa Tupi, no, sa South Cotabato. Ayan. So ito yung last day. Ayan, oh, malalaki na sila. Yan na yung bunga. Ayan. So yan, oh. Malawak-lawak na itong pakwan po namin. Dito sila Ramel, si Ayan, yan si Francis, ano sila Jory, si Jomar. So ito na yung update ngayon ng araw ngayon, June three. So sobra isang buwan na yung pakwan namin. Marami na din mga bunga, no. Ayan, oh. Yan, so iba, medyo ito na yung mga nangyayari. Dati nagsalubong na sila, nagsalubong na sila ng mga nakarang araw. Ayan, dami ng mga bunga. So ito yung kanal namin, tingnan nyo. Yan yung tubig, no. So maulan dito pero dahil mataas, naka high elevation, no, kumbaga na hanger, ang tawag dito, nakahang. Nakahang yung uh, bawat hills, no. Yan, kaya medyo kinakaya ng pakwan namin dahil uh, nakahang siya, mataas yung ano. So wala na din tong ano, hindi na mga damo kasi nga kinakain na ng mga pakwan, no. Sobrang tataba talaga ng pakwan, no. Ayan, no. Ganda ng mga bunga. Ayan. So daily pa rin yung pag ano nila dito, yung activity. Nagsispray sila ng foliar. Ayan. Ito yung mga, tingnan natin yung dito sa kabilang side kasi meron dito ano eh, daming bunga na. Dami bunga da, Mel. Dami daw bunga. So yan, oh. Last pollination na, yung final na, final touch. Ito yung Sweet Venus. Ito Sweet Venus, oh. Yan, Sweet Venus yan. Matatamis to. Maliliit pero matatamis. Pero madami pa rin bulaklak, oh.
Tingnan nyo si Ramil, oh.
Dino sabi damo mo damo. Ha?
Tatanggal ni Ramil yung... Ikaw nagtatanggal ng ano, Mel?
Bulaklak boss.
Bulaklak. O, yan.
Para sa last po nin minute.
Last pollinate, no? So, sobra isang buwan na yung pakwan natin.
Oo.
Malalaki na.
Oo.
Yan. Si Ayan, anong ginagawa mo yan?
Ganun pa rin.
Tanggal ba? Tingin nga. Ah, madami. Anong tawag dito?
Flower.
Flowers yan. Mga lalaki.
Lalaking flowers.
Ito, tingin nga. Yan.
It's a boy flower.
Ito.
Flower.
Yan, oh. Kita nyo. Paano nalaman na lalaki?
Yan.
Yan. Kita nyo ba? Ano? Pag uh, ganito, walang bunga dito, dulo. Yan. Walang balls. Pag may, may babae, pag babae may balls. So yan. Yan ang gagawin natin dito. Yan. Daming bula. Da, da siya namang maraming bunga, Mel.
Ano? Yan dyan sa ano.
Ito ito yung sa, tingnan natin yung sa Taiwan. Ito ano to siya, Mel? Ano to siya dito, Mel? Oh, Sweet sixteen to?
Venus, Venus yan boss.
Seedless to?
Venus, Venus.
Ah, Venus ne? Ah, Venus. Ito pala Venus, malaki din pala, oh, mataba oh. Mahaba. Ito oh, malaki oh. Oy! Akala ko na damage.
Surprise, surprise sa ka sa bunga sa kuan boss.
Ha?
I-surprise mo yung kuan. Japanese, ah Japanese ba yan? Taiwan.
Tai- Taiwan.
Ganda.
Tingnan natin, Mel, be. Samahan mo ko, Mel. Turo mo sa akin. Samahan tayo ni Romel, ni Ramil nga. Maganda daw yung ga galing sa Taiwan na seeds. Yan. Oo. Oh, grabe kataba-taba pala ng mga ano namin ba oh. Tingnan natin ah. Punta tayo doon. Makita nyo yung Taiwan na bunga. Ayan. Saan, Mel? Dito? Uy.
Maliit pa lang pero marami.
Dito, dito?
Uh,
Maraming bunga? Ayan. Ito oh. Ay, oh, laki. Ayan. Uy, kaganda naman ng bunga ng... Ay, kaganda. Yan oh. Mahaba. Ayun din, mahaba din isa oh. Yan oh.
Tapos ayun na, laki boss. Oh.
Saan, saan? Ay, ayun, malaki.
Ayun yung unang pollinate.
Yan, oh. Dito lang ba lahat ng Taiwan?
Ah, dito at saka one side rito.
One side dito. Oh, may one side dito. Magpo-pollinate sila. So, bakit kaya iba yung mukha ng ibang Sweet Venus? Baka na-pollinate dito, nakuha ng ano dito.
Wala, lahat, lahat yan ng bulaklak niyan dito lang.
Ah, dito lang.
Tapos yung bulaklak ng iba, sinubukan namin sa Venus.
So, dito.
Mm.
So, anong nangyari? Parang kakaiba nga yung mahaba. Akala ko nga Sweet Venus maliliit eh. Ganon siguro na-pollinate, no?
Oh, siguro na kombinasyon yung bulaklak niya eh.
Allah. Kakaiba yun ah.
Kaiba.
Ayun, thank you, Mel ah.
Ayun, ito yung basta tingnan mo.
Sige, tingnan ko doon. Kakaiba yung Sweet Venus na mahaba na ano na. Tingnan natin, sana lumaki. Uy, ganda-ganda ba? Ito. Ayan oh, ito yung sa Taiwan. Oh, yung mga bulaklak nila. Oh. Maganda daw yung tubo ng Taiwan eh. Ito, tingnan natin.
Ito, dami oh. Yan, dami. Yan oh. Uy, ang lalaki. Malalaki yung bula, bunga niya. Ayun oh. Mahaba. Siguro i-arrange natin to. Yan din oh. Ay, dami. Ganda ng Taiwan ba? Na seeds ba? Ayan. Ito na. Pinakamalaki. Ito na hinihintay nyo. Malaki talaga to ba? Uy, sana makakuha tayo ng seeds dito. Ito oh. Wow! Ganda! Ala! Ito na, ito, ito, ito na, na ano ko, nakuha ko dun sa Taiwan talaga. Grabe. Ganda oh. Hala. Laki na niya. So tingnan niyo yung ano niya. Oh, dami pa rin bunga. Yan oh. Ito yung babae. Yan, ito yung babae din ba to? Lalaki. Lalaki itong isa. So yan oh, dami bunga oh. Yan, may mga bunga yan oh. Kita nyo. Yan. Dami bunga. So ito yung problem oh, yung tubig oh. Yan. So hopefully mawawala yan, tubig na yan. So maraming bunga. So nag-pollinate na sila. So nangyari, galing dito yung mga lalaki, pinollinate nila yung iba doon sa Sweet sixteen sa Venus. So magaganda yung Venus, malalaki. Hala, kaka-inspired talaga ba oh. Yan oh, laki oh. Uy. Laki niya. Hmm? Hala. Laki na talaga. Ayos masyado. Galing. So yan oh. Dami. Ay, ayun. Malaki din sa gitna oh. Yan. So yung nangyari, tingnan natin yun. Yan oh. Dami sila dito. Nag, nag ano na eh. Yan oh. Oh. Uy. Uy. Yan. Ayusin natin. Yan ang lak- ang bigat niya. Mabigat yung sa, sa ano ah, Taiwan ah. Mabigat yung bunga ng Taiwan. Punta natin si Jury mamaya saka si Jomar doon. Ayos to ah. Yan. Maganda yung, ay, ito din, malaki din oh. So ito yung update muna namin sa pakwan namin. So almost one month na. Ito na sila. Yan oh. Malaki oh. Maganda. Sana may seeds na. Seedless kasi to. Oh, yun din oh. Madami. Hindi mo na sila makita ngayon dito kasi ah, nagtatago na din yung mga bunga. Ito yung ano sa pakwan, nagtatago sila. So, yan. Ito yung Venus oh. Sweet Venus. Ito yung bunga ng Sweet Venus. Yan nyo ah. Ito. Ito yung Sweet Venus. Yan. Oh. Pero yung Venus doon sa kabila, medyo mahaba na. Sabi ni Ramil, iba din. Oh, ito bunga din oh. Hmm. Hmm.
Ayan. So ang challenge po namin dito, ang challenge namin dito, uh, pag umulan ng steady, sige-sige yung ulan. Kasi pag uh, umulan, lagot. Ito din. Puputok kasi yung bunga. Pag ano. Kaya tingnan natin kung Lord, sana wag lang masyadong umulan. No, pray nyo kami na wag umulan. Dami. Half, half hectare to eh. So medyo malawak-lawak din yung pakwan namin. So, so far so good. Maganda yung spraying nila sa foliar, no. Ah, uh, isa din kasi sa factor yung foliar tsaka yung pag-aabono nila. Dito sa side namin, konti lang na abono namin. So, sila jury. Ah, uh, kasi mataba yung area. So yun ang advantage. Pero ang challenge is matubig dito. So tingnan natin sila jury mamaya. Punta natin siya. Ayan o. Punta natin si Jury. Daming bunga oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo oh, na Sweet sixteen na, ay Sweet sixteen Venus na bakit parang mahahaba oh. Yan, napulinate siguro yan ng ano. Yan yung napulinate ng ano, galing Taiwan. Tingnan nyo, oh. Uy. Tingnan natin. Ayan. Oh, ito, malaki na. Malaki na din oh. Yan oh. Oh. Uy, malaki na, nagtatago na sila. Tingnan nyo, kita nyo? Yan, malaki na. So yan, ganyan kalawak oh. Hanggang doon sa dulo, ang taba talaga. Maganda yung management pag ganito. Ganyan yung dahon, no? Maganda yung management. Yan. Ito yung tunay na pagpapakwan talaga. Ganyan kaganda. Unlike nung before sa amin, medyo tabingi talaga yung sa lambayong. Yan. So yan ang challenge sa amin, oh. Ito, flowing to. Spring. So unlimited to eh. Walang katapusan tong tubig ninyo. Nagpo-flow lang siya, oh. Yan, oh. Flowing lang. Hanggang dyan lang. Hanggang dun sa dulo. Yun doon ang flowing. Yan. So mataba na din yung mga saging namin. Yan. Ito, bunga oh. Nan, malalaki na. Ayos. Ayan oh. Hala. Grabe. Oh, ito. Tingnan mo, Sweet Venus oh. Sweet Venus, pero mahahaba na oh. Ito. Yan oh, napulinate na siya. Sweet Venus. Yan oh. Ayan oh. Hala. Kakaiba. Oh. Sweet Venus daw pero mahaba. Wow. Nakaka-inspired. Inspired talaga. Ayan sila Jury, Jumar. Ayan, lakad-lakad sila doon. Pollinate din sila ng pipino. Video tayo mamaya sa pipino. Ayun. So last day na today, June three ng uh, pagpo-pollinate. So pagkatapos nito, paano naman tayo yung papalaki. Palalaki natin yung bunga. So abangan nyo yung video namin doon sa pagpapalaki namin. So June three ngayon. Pupunta kami sa Luzon tomorrow. Kita-kits tayo dyan. Sana sa makakita. Sa, ta sa Tanay Rizal kami pupunta ni Partner Dan.
Yan, so ganda, ganda dito. Ayos. Ayos masyado. So ayan, oh, last na ng pagpapollinate. So ito na muna yung update namin sa farm sa pagpapakwan. Okay, punta natin sila Jomar. Doon na tayo punta sa kanila. Sige. Ayan, maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Happy farming, mapagpalang araw sa inyo. Ingat kayo palagi sa biyahe nyo. Yan, God bless po sa ating lahat. Kaway kaway, mga totoong mga inday. <laughs> Thank you.